Mga kaagoy, dahil matagal na nga akong hindi nakakainom ng kape, gumawa pala ako ng masarap na iced caramel macchiato. At ginawa ko nga itong merienda kahit malamig. Nakakamiss lang kasi tikman to. Simula nga nung nadisgrasya nga kami, matagal na nga hindi nag-open ang aming negosyo na small cafe. Dahil 2 buwan na nga tayong hindi nakapagbenta. Magtitimpla pala ako para matikman nga ulit tong aming bentang kape. Nagbebenta nga kami sa harap ng bahay namin ng kape. Ito nga yung small business namin magjowa. Almost 2 months na nga kaming hindi nag-open nito. Dahil nga sa nangyari sa amin. Ganun pa man mga kaagoy, babangon at babangon pa rin tayo. Ipapatayo pa rin natin ang ating negosyo. Kapag malakas na tayo at magaling na nga tayo. Bali, almost 3 months rin ako hindi nakapagkape. Saktong-sakto pwede to sa akin. Dahil iced coffee nga to. Pwede sa panga natin, wag lang mainit. Binuhat ko muna nga yung nasa itaas niyan. Dahil nasa pangalawang storage box yung mga kailangan natin. Ang bentahan pala namin kapag 16 ounce, nasa 69 pesos at kapag 22 ounce naman ay nasa 79 pesos. Ganun kamura dahil kanto base nga lang kami. Pero sobrang sarap ng aming kape. Dahil nga nag-training nga kami sa Tarlac. At bali ito na nga yung laman ng aming pangalawang storage box. Andito yung mga sauce at mga syrup powder, coffee na ginagamit nga namin sa pagbenta. Sheesh! Sa cold brew naman, ang gamit naming espresso ay Easy Brand. Goods na goods na rin yan dahil sobrang sarap na rin yan. At dahil caramel macchiato nga ang gagawin natin, ang kukunin nga natin dito ay caramel sauce at caramel syrup. Madali lang naman ang paggawa ng mga ganito mga tol, basta't meron kang mga ingredients. At andito rin yung aming bestseller na matcha at salted caramel. Bali nag-open nga kami ng alas 4 at nagsasara kami ng alas 12. Kailangan ko na nga itong isara mga tol. Dahil andyan na nga yung malakas na ulan. Sobrang dilim ng kalangitan ngayon. At talagang sobrang lakas ang pagbuhos nito. Bali nakapagbuhat naman ako ng magagaan. Pero kapag mabibigat pa, hindi muna pwede. Buti na lang talaga nakapasok na ako agad ng bahay namin. Palakas na nga ng palakas yung ulan dito sa amin. At sobrang dilim nga masyado. At dahil malakas na nga yung ulan mga kaagoy, tapusin na nga natin yung ginagawa nga natin caramel macchiato. Bali, wala nga akong cube ice. Ang gagamitin muna nga natin yelo dito ay itong benta namin na ice. Nasa 3 pesos ngayon, nasa 4 pesos. Ito muna yung gagamitin natin. Para makagawa nga tayo ng iced caramel macchiato. Grabe yung ref namin mga tol. Nagiging kristal na sa sobrang lamig. At sobrang hirap rin tanggalin. Kailangan pa talaga ng sandok para matanggal talaga ito. Kaya ginamit ko nga ang 100% ko para matanggal nga ito. Lang pala mga tol, wala na pala yung tubig dito sa aming kalsada. At hindi na nga kami mamumblema. Pero kung patuloy pa rin nga itong umulan, may chance pa rin nga itong tumaas. Dahil puno pa nga yung aming river or payas. At kung papansinin niyo yung imbornal namin dito sa harapan ay talagang punong-puno pa. Kaya may chance talaga na tumaas ito. Bali, binasag ko muna nga dito yung yelo. Gagamitin nga natin. Kailangan lang natin medyo durog nga ito ng kaunti. Para sa ganun ay maganda nga ang itsura niya kapag nilagay na natin sa lalagyanan. At saktuhan nga lang yung ating pagdudurog ng yelo. Bali, ang gagawin ko pala sa pagtitimpla ng aking iced caramel macchiato ay wala sa standard. Kumbaga, susobrahan ko nga ng konti yung mga ingredients. Dahil matapang ang gusto ko. Yung caramel ko naman ay nasa 30 ml. At para mukhang aesthetic ay kailangan lang natin gawin, ilalagay lang natin sa gilid ng ating lalagyanan. Siya nga pala mga kaagoy, kapag nagbebenta pala kami, hindi lang mismo sa bahay. Kung merong pesta ay pumupunta rin pala kami. Dumadayo nga kami para magbenta nga ng masarap na kape namin. Pagkalagay nga natin ng caramel, saka naman na natin ilalagay dito yung ating ice. Pipiliin ko nga lang dito yung maliliit at yung mga saktuhan lang na laki. Nakakasya sa ating lalagyanan. Pagkatapos nga mga kaagoy, dumiretso na nga ako sa kabilang ref namin. Para kunin nga yung gatas na ginagamit nga namin sa aming kape. Bali, ginagamit nga pala namin dito itong Emborge na sobrang sarap nga. Kung medyo natatabangan nga Kayo dito sa milk na to, eh, pwede naman kayong gumamit ng ibang milk tulad ng Arla. O kaya yung Jersey na full cream.
O
Bali sa paglalagay nga lang ng milk ay hindi gaanong kapunuan.
kadalasan
Kadalasan ay kailangan talagang sukatin ito para hindi ka nga malugi. Pero kung tansyado mo naman ang pagtitimpla na, kahit wag mo na nga itong sukatin, kaya mo ang tansyahin, sis.
pero kahit
Maglalagay na nga tayo ng espresso sa ating kape. Sa unang espresso pala ay pinupuno ko nga itong aking lalagyanan.
para
Damang-dama ko nga yung kape. Basta kapag ako ang nagkakape, medyo matapang nga yung gusto ko.
kaya
Nag-a-add pa nga ako dito ng 20 ml espresso para masyadong matapang nga na kayang ipaglaban.
L
Sis, ito nga ako gumawa ng kape.
ganito
At kapag ganito nga ang paggagawa niyo, panigurado lugi na kayo.
agoy
Abay, syempre gagamit rin tayo dito ng caramel syrup.
na at sa
Isa sa mga pampalasa, pangpasarap sa ating gagawing caramel macchiato. 20 or 25 ml nga lang ang aking ilalagay dito na syrup. Kapag nasobrahan rin kasi baka medyo matamis, hindi na nga siya yung masyadong matapang.
kapag at na nga tapang
Kaya dapat tansyado ko rin dapat ang paglalagay. Meron din pala kaming mga customer mga kaagoy, palagay nga ng sugar syrup.
gay na nagpapalagay syrup hindi
Kapag nagbebenta nga kami ng kape, nga kami naglalagay ng sugar syrup. Depende na lang sa mga customer kung gusto nga nilang ipalagay. Bali, nag-add nga pala ako ng gatas sa ibabaw para mala aesthetic ang datingan.
gay baw at
Eto na nga mga kaagoy yung ating nga nagawang caramel macchiato. Konting ingredients nga lang, nakagawa nga tayo ng masarap na caramel macchiato.
konto
O diba saan ka nakakita na nag-ice coffee habang umuulan? Kanina nga pumunta ng bayan ng aking ate at bumili nga ng tinapay ko.
kanin at ko
Halos ng tinapay nga binili nga dito ay malalambot.
yan kaya
Kasi yung pwede sa akin mga tol. Una ko nga tinikman muna nga dito itong pandikoko na binigay sa akin. Isa to sa pinakamasarap at paborito ko nga na tinapay.
in
O tara, ice coffee tayo sa maulan na panahon.
ay
Sa wakas, 3 buwan ngayon lang ulit ako makakapag-ice coffee.
sa
Ito pala yung 22 ounce namin na nagkakahalagang 79 pesos at hindi ka na nga lugi dyan.
epi sulit
Nasulit mo na nga yung ice coffee namin kapag bumili ka nga sa amin.
sa amin
Kapag full recovery na talaga ako eh, talaga magbubukas ulit ako ng aming small cafe. Sa ganun nga mga kaagoy, magkaroon nga ng extra income.
para sa ay hinalo
Halo-halo ko muna nga itong caramel macchiato ko.
ko
Hindi kasi ako yung nagbebenta ng caramel macchiato na talagang templado na talaga. Kumbaga kung bibili ka sa amin, kailangan mo talagang haluin ng maigi.
kumbaga
Kuha mo talaga yung tamang blend at texture na kape namin.
para maigi sure in
Unang higop pa lang talaga napapikit na ako. At sa pangalawang beses nga na paghihigop, talagang nasarapan nga ako mga tol.
oh ay dahil
Nakakamiss nga ang tikman. Kaya okay okay itong ginawa nga natin na ice caramel macchiato.
no para ga
Nagbukas na rin ako ng tinapay. Para ka lang din nagkakape sa umaga. Yun nga lang ang pagkaiba, sa umaga nga ay mainit at sa hapon naman ay malamig. Perfect combination nga itong aking merienda, tinapay at kape.
perfect
Pero yun nga mga kaagoy, meron rin pala kaming bentang snack.
pero wap ta
Waffle ang aming benta, which is maraming flavor tulad ng mango, Oreo, blueberry, caramel, choco, iba-iba pa.
kara at
Bali nga mga kaagoy, ang balik ko pala sa hospital.
ay
Gusto kailangan pang i-check tong aking panga. Para makita nga yung infection kung wala na or meron pa.
para
Nag-ice coffee nga ako sa labas habang umuulan. Para mapil ko nga yung ulan.
pan dahil gusto ulan
Matagal na rin ako hindi nakakaligo sa ulan. Gusto ko ang maligo kaso yun nga lang bawal pa. At eto na nga, yung tubig nga tumaas ulit. Pero siguro maya-maya mawawala na yan.
let at yan
Yung mga bote nga na nasa taas ay binaba na nga ni mama.
at
Dahil gusto nga ni mama tong ice coffee ko nga mga kaagoy.
kal at to
Kalahati nga lang ang iinumin ko dito. Last na nga itong tinapay na aking kakainin. Bali ang pagkagat ko pala dito sa tinapay ay gilid by gilid. Hindi pa nga pwede masyado sa gitna.
at hindi
Dahil meron nga akong ngipin na umuuga-uga. Kaya nung naging kalahati na nga tong ice coffee ko nga mga kaagoy, kinuha ko na nga ito at ibinigay ko na nga agad kay mama.
kinuha para ma
Tikman niya nga itong aking ginawang caramel macchiato. At tuwang-tuwa nga nung nakita niya nga ito.
to o mag
Siya, maraming salamat sa suporta. Ingat pa rin po tayo sa ulan. Tuloy-tuloy pa rin ang laban sa buhay.
kahit.
Sobrang daming problema.